Monkey.
Hey yo, what's up mga chong? What's up, what's up? Well, ngayon mga chong, babiyahe tayo papuntang Nueva Ecija sa ngayon. Samahan niyo ako mga chong, may kukunin lang tayong item sa Nueva Ecija. Sasaglitin lang natin yon. Sana makapasok tayo ng Nueva Ecija kasi wala tayong travel pass. Ang item na to mga chong, second hand lang. Gaya ng aking mugs, eh, nakita ko lang din po ito sa marketplace. Try lang natin kunin, try natin gamitin. Kung maganda item, kukunin natin. Ayun, di ba? Subukan lang natin, wala namang masama sa second hand eh. Basta maganda yung quality ng second hand. Okay yun. Makikita mo naman kasi sa mga item eh. Ayan o, mga chong. Umingan, Pangasinan yan. Tapos, maligayang pagdating sa Nueva Ecija. Well, katabi lang ng bayan namin yan. Malapit lang kami dito. Isang kilometro, <laughs> 2 kilometro lang yung layo nitong boundary actually dito sa ano, walang iya. Mga 2 kilometro lang yung layo ng ano, layo ng bahay namin dyan sa boundary ng Nueva Ecija. Well, hanggang ngayon mga chong, hindi ko pa rin nasusolusyonan tong speed wobble ng kotse. Ay, no, kotse. <laughs> Kotse. Speed wobble nitong motor natin. Hindi pa rin nasusolusyonan tong speed wobble ng sasakyan natin, ng motor natin. Dahil hindi ko sigurado kasi nagkarga na ako ng, nagbaklas ako ng fork nung nakaraan. And tingin ko goods naman yung fork ko, hindi naman din tabingi, yung tabingi ba tayo doon? Basta hindi siya bengkong na ano, yung inner tube natin. Tapos tinest ko na rin yung ating, yung pag-examine sa ball race, which is yung itataas mo yung harapan, center stand mo, tataas mo yung harapan, tas yung manibela is imumove mo ng dahan-dahan. Kung may laban, may tama ang ball race. And okay naman siya, wala naman siyang tama. So I think yung gulong natin, pwedeng yung gulong natin yung problema.
Pero huwag naman sana kasi makapal pa to eh.
Really, nigga?
Well mga chong, siguro ito na lang i-content ko ngayon ha. Second hand na parts, yun na lang ang i-content siguro natin. Maganda ba siya? Maganda bang gamitin? O pangit? Sirain? Mga ganong bagay. Well actually mga chong, sa tagal ko nang nagmumotor, mahilig akong bumili ng second hand na parts. Pati motor nga eh. Nasa tumitingin kasi yan mga chong. Nasa bumibili. Kung titignan niya ng maigi yung bibilihin niya na item. Kung makikita naman kasi dyan kung tutuusin eh, yung examine mo muna bago mo kunin. Siyempre, tignan mo kung goods pa ba yung item. Tama ba yung presyo, di ba? Kasi sa ano eh. Kasi sa second hand tayo nakakamura actually. Tsaka ako talaga subok ko na rin bumili ng mga second hand. Used, pre-used, pre-loved items. Ito yung Lupao Muñoz Road. Hindi na natin kailangan dumaan ng San Jose para makapunta tayo ng Talavera, Cabanatuan, yung mga yan. Malaki rin yung matitipid mo na layo dito na distansya. Tsaka ito na talaga yung daan na ano, dati kasi nung hindi pa kilala to, talagang kailangan mo pang dumaan ng San Jose. Well, ngayon hindi na. Si Kuya oh, riders. <laughs>
Really, nigga?
Bumibengkong. Ay, well, balik tayo dun sa ano, sa second hand parts. Yung kaya nga nitong aking mags na Racing Boy, di ba? Second hand yan. Mga motor ko dati, mga motor, kahit ito actually itong motor ko na to, second hand to mga chong. Nabili ko siya 998 kilometers pa lang ang tinakbo. Nung kinuha namin to ni Papang Angelo, alam niyo ba, amoy bago pa, amoy kasa pa. <laughs> Yung gulong niya, meron pang chicken strips. Tapos yung loob ng ano niya, U-box storage, ang kinis pa noong panahon na yon. Bagong bago. Yung may-ari nito is, I think, ano siya, pagkakaalala ko is engineer or architect. Yung dating may-ari nito mga chong, bihira niyang gamitin to. Palengke, bahay, ano lang, palengke, bahay, ganun lang. Tapos ang palengke nila is wala pa yatang 1 kilometer dun sa bahay nila. Oo, sabihin mo ng mga ano, more or less 1 kilometer na lang para ano.
Biruin mo yan, Chong! Nakachamba tayo dito. Parang kinuha ko lang siya na binreak in sa tamang halaga. Hindi na ako tumawad kay sir. Ang issue lang nito na is may konting gasgas dun sa kanyang dito sa gilid dito, sa may flasher niya, tapos dun sa fairings dun sa gilid niya, so which is sumabit yata. Eto, ano na siya sa akin, isang taon na siya sa akin. Goods pa rin. Meron na siyang tinakbong almost 13,000 yata. Hindi lang gagamitin pagka walang lakad. <laughs> Talaga, syempre, ba't gagamitin? Umuulan, ganyan yan. Pero, pamalengke, yan. Ito, ganito, meetups, negosyo, yan. Kagaya ng mga una kong vlog, sinabi ko na rin to. Daily use. Uy, shit. Buti sa kabila yun.
Really, nigga?
Unang yan. <laughs> Tandaan mo yung daan na yun, mamaya mapadaan ka dun, nagmamadali ka. Ito yung tulay na isang dekadang ginawa. <laughs> Sa mga taga-Lupao na nakakaalam. Kung may nanonood man itong Muñoz Lupao Road na to, itong tulay na to, tagal nilang ginawa to. Check ko lang kung may PM si sir yung ka-meet up natin. Walang PM ah. PM natin siya sa Muñoz. Itong tulay na to, kung tagal din na nagawa yun. At least nagawa na. Matagal na rin naman ang nagawa. May isang taon na rin yata eh. Pero mabalik tayo. Siyempre, sa brand new kasi bago, ikaw unang gagamit. Maganda, makinis, mga ganyang bagay. Yun naman yung advantage. Pero yung presyo kasi, is malaki yung diferensya. Sabihin mo nang bibili ka ng brand new is nasa 5K. Pag bibili ka ng mga second hand is nasa, mababawasan niya ng more or less ng ano, 50 to 40%, mga ganun siguro. Na kunwari 5,000, mabibili mo ng 3,000, ganyan. Yun yung advantage ng bibili ka ng second hand na good quality. Kung bibili ka ng motor na second hand na medyo may edad na, kailangan maging mabusisi ka. Mabusisi ka sa pagtingin ng makina. Huwag lang panglabas. Dahil yung panglabas eh madali ang palitan, pinturahan, ganyan. Pero yung panloob, minsan sakit sa ulo, mas malaki pang gastusin. Hindi tayo nagkarga ng gasolina. Pero tingin ko aabot naman kasi malapit lang naman itong pupuntahan natin. Kung gusto nyo rin itanong kung ano yung ginagamit kong action cam, well, ang gamit ko is yung luma ko na pong SJ Cam 5000X. Yun lang po yung gamit natin camera. Wala tayong budget eh. Wala tayong pambili ng G Pro.
SJ cam lang, sapat na. <laughs> Tapos ang audio natin is nire-record lang natin sa cellphone. Meron tayong microphone lapel. And then, nakapanood ko to kay Sir Mel. Sinisync niya lang pag editing na. Yun lang po. Siguro in time, makakabili rin tayo ng maganda-gandang camera. Well, magbalik tayo, no, sa second hand na items. Basta quality, bilhin mo. Basta maganda pa yung item, bilhin mo. Kung meron mang onting issues, ipabawas mo yung presyo, di ba? Tapos diskartehan mo. Yun lang mga chong. Hindi ka natalo sa mga ganong bagay. Huwag ka lang magpapautang. Inuulit ko, matagal na akong bumibili ng mga second hand na items. Goods naman ang mga second hand na items. Bisikleta ko, second hand. <laughs> Yung sasakyan natin second hand din. Walang hiya. Lahat yata second hand. Shell baloc daw tayo makikipag-meet up kay boss. Malapit na tayo dito. Baloc na to eh. Hintayin na lang natin siya doon. Shell, Shell, Shell. Nasaan na si Shell? Eh, ano to? Flying V? Shell. Ayun, Shell. Well, ayun mga chong. Uwi na tayo. Hindi ko na kasi binlog yung ano, yung transaksyon namin ng ka-meet up ko. Teka lang. <laughs> Nakabukas yung bag ko. Hindi ko maisarado. Ito na rin yung pagkakataon para ipakita ko sa inyo yung pinuntahan natin dito. Ito mga chong, nagpunta tayo dito para kunin itong item na to. Yan, naka todo tape para hindi malaglag sa biyahe. Yan, maaasahan na tape. Hulaan nyo kung ano to mga chong. At <laughs> hulaan nyo. Kaha yan mga chong, kaha. Kaha ng NMAX. Yan ang sinadya natin dito mga chong.
Well mga chong, ito na, magkakanrap na tayo ng binili natin. Galing tayo ng baloc, kumuha tayo ng mga items. Unahin natin to. Itong item na to is yung nasa ibaba ng headlight. Yung malapit sa footboard. Sa kabilang side. Ito yata yung sa cowling. Sa kabilang side, cowling. Ito sa cowling din to. Ewan ko kung cowling talaga tawag ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito, lanyo. Ito yung ating tapalods. Tapos ito siguro yung sa ating side fairings. Kasi wala naman ng iba eh. Medyo nabalot. Alam mo, brand new. Okay, kumpleto na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sakto. Sunod natin yung pagbaklas ng ating motor.
Monkey.
Malapit na tayong matapos. Sana wala tayong sumobrang tornilyo dito. Sana mailagay natin lahat. Yun ang nakakatakot eh. Baka may sobra dito. Yung tapalodo hindi muna natin nilalagay kasi tumatama kasi yan eh. Yung auxiliary light ano natin, bracket natin is tumatama dito sa ating tapalodo. Ayan, may gasgas. So ganyan muna siguro yan. Hanggat di ko pa nagagawa ng paraan. So ayan na siya mga chong, yung nabili natin. Hindi ko na muna kinabit yung dito sa side. Tapos yung tapalodo, tinabit ko muna pansamantala, tapos tatanggalin ko rin mamaya. Yung bracket, hindi muna natin nilagay. Mamaya na. O kaya sa susunod na kasi parang mas gusto ko yung ganyang looks niya. Ayan mga chong, oh. Yung nabili natin na second hand lang kay boss. At ito lang yung pinaka-issue niya. Ito lang. Yan. Sensya na kayo sa kuko ko at katatapos kong gawin to. Hindi pa ako nakapaghugas ng mabuti. All in, sabihin mo lang 95% clear, malinis. Walang gaanong scratches. Kaya good deal mga chong, good deal. Good deal. Prove. Yan. So, yun. Chong. Epi yo, epis, epi yo, epis.